Papa. Pansit na lang, pansit gulay. Pansit gulay ba?
O, ngayon na magkakaroon ng picture si Papa.
Ngayon ako magkakapit ko na. Eh, wala na itong hapunan na.
Si Hans na!
Kayo.
Gumugulong sa cement.
Kunin mo ko.
O, ayan o, ayan o. Naku po, kailangan ko matras.
Hindi ba kakasya?
Hindi ka kasya. Hindi nga kasya, we. Hans! Dila, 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 dila.
Nakusay sinasin yan natin, kandila.
Kaya dila, eh, Hans muna, dila muna. Hans, dila, dila, dila. Dila, dila.
Ayan. Sarap. Pamilya.
Ano yan, Wichuhi na?
Ang tsuri.
Panoorin namin ni Tong Tong yan. Pa. Hindi naman. Si Papa may tinatago.
Kailangan sa samonte.
Sayaw, dali ayun o. Tabi baby ay, sumasayaw.
Han!
Sayaw, tabi baby o, sumasayaw. Putri.
Ano papansin? Sayaw! Bilis, sayaw! Ching ching! Akas! Go, go, Bina! Go, go, Bina! Go, go, ay!
Enjoy Langhap Sarap moments in every
Whitening Face Wash. Its dual whitening system gives you that star white glow.
I too have been touched by Bella.
Sila lang, tayo.
Only Bella star white skin.
Bulaga!
Malaking pamilya, di na raw uso.
Ako pala si Joaquin G. Ako pala si Joaquin. Ang pukot mula sa Quezon City. Bukod sa magaling kumanta at sumayaw, pogi pa. Ikaw, Starchild, ang kaya mong gawin.
Ayos ka main.
Ang yabang mo! Ako pala si Starchild, ang kaibigan ni Prinsesa
Urduja.
Urduja.
Pero hindi ang pagkalikiran.
Ako, kailan pa ba kayo magkakasundo?
Luis, lumayas ka dyan.
Lagi niyong tatandaan na maging mabuti tayong halimbawa para sa mga bata. Ako po